Papanood ka agad mamaya pa pag-upload ko. <laughs> Sige sir, basta relax lang ha. Sir, sir, ano masakit?
Baywang din po dyan.
Baywang? Diyan din?
Minsan pag naglalaba.
Dito sir? Huwag ka kasi maglaba.
Ito po, masakit.
Dito?
Opo.
Basta relax lang sir ha. Okay, wait lang. Lambutan mo lang konti sir. Sige lang. Okay lang yan. Yan. Isa pa. Medyo tigas-tigas mo konti likod. Straight body. Yan. Okay. Basta tapos, yan. Bagsak lang to. Bagsak balikat. Yan. Oy, grabe. Bakit wala yun? Nang nagutok. Okay lang yan. Isa pa sir. Lagi mo kasi ginagalaw eh, no? Isa pa. Bagsak lang ulit to. Yun. Meron siya. Lagi mo na ina-exercise eh. Okay lang yan. Isa pa. Okay.
Sarap.
<laughs> Isa pa. Yun. Yun ang hindi mo naabot, no?
Mm.
<laughs> Sige lang. Hiramin ko lang to. Ganyan ka lang. Yan. Okay, isa pa. Mm. Ayos. Hiramin ko to, sir. Kamay mo. Pasok ka ng konti, upo. Yan, okay na yan. Ganyan ka, holding hands lang. Yuko konti. Yan. Isa pa, sir. Huwag mong pigilan. Relax mo to isa. Yun! Sabi sa'yo eh. <laughs> Pinigilan.
Sakit.
Pamaywang ka na lang. Sige po. Ganito, ganito. Yan. Tapos tutulak ko to. Pigilan mo siya pabalik. Sige, tulak ko.
Sige.
Pigilan mo. Pigilan mo pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Okay. Isa pa ulit. Pigilan mo ulit. Yan, pabalik ka. Laksan mo.
Mm.
Yun!
Lakas.
<laughs> Isa pa daw. Sige. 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 Pasok mo dito. Sige. Okay. Ayaw talaga niya. Ibig sabihin, ito talaga yung may problema.
Mm.
Kaya sumasakit yung ganito mo.
Kaya nga.
<laughs> Di ba? Sige, sir. Dapa ka dito. Okay.
Bagsak mo na lang yung kamay para hindi ka masyadong ma... Sige lang, bagsak yan. Relax lang. Yan. Inhale ka lang. Exhale. Ubusin mo lang hangin. Wow! Isa pa. Exhale. Ubusin mo siya. Ubusin mo ulit. Isa pa. Inhale ulit. Exhale. Ubusin mo lang hangin. Okay, isa pa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Grabe pala likod mo, no? <laughs> Isa pa. Exhale. Isa pa. Ganyan na, okay na yan. Ganyan na, sir. Sige lang. Yan, okay lang. Sige lang, ganyan lang. Yan. Kailangan natin yung litid mo dito sa may tenga. Yan.
Hindi ko
Hello po.
pala si Leo.
<laughs>
Ano na?
Paano ako?
Hindi mo kilala yan? Yung dating tagahilot sa kanila yun din. Palitan mo nga si Kuya, ikaw magkano sa kanya. Nahinaan daw siya eh. Gusto niya ata mas malakas.
Okay.
Hindi mo nakilala, no?
Hindi ko naman kilala. Nada pa eh, paano ko makasama?
Mamaya, antayin mo magharap yung mukha.
<laughs>
Ay kami nagplano ka rin.
Tumatanda na tayo, maraming masakit.
Hindi sa akin, pero hindi sa bato ko talaga.
Tulay ko.
Mahilig ako dati mag-gano'n-gano'n, no? Palagutok-lagutok. Parang may nag-i-store na ano. Ano yung sabi?
Aking baywang tsaka bukod kamay.
Hindi na kainin mo yan.
Wala na nga. Hindi na tayo masyadong palainom.
Okay, sila kayo, ma'am.
Pa ano-ano lang po, pa ganon-ganon.
Lang. Dito kami, mo.
Dito may hangin-hangin, no? Diyan medyo may mga ano diyan, hangin-hangin tsaka lamok-lamok. <laughs>
Sa ano, tubig. Dahil yung dagat pa to. Buwan ng mga bangka nila. Hindi ko lang matandaan ito, nakadalawang balik ako ganun ganun. Sa paligid. Doon pa pala.
Ah, sinabo. Putang ina talaga. Kala ko ba nasa Italy na eh?
Pinabalik daw.
Pinabalik.
Pinabalik. Mangga na daw siya ngayon.
Man.
Ang nagabiyahe na ito din siya.
Ano, nagkasabay kayo? Magkasama kayo? Nagkasabay kayo. Wala na kayo, wala na teacher dun ba eh. Maganda na. Budget tumayo.
Sa aming
Tagilid mo lang ganito.
Kaya supervisor mo.
Ano na lang yun, para mag-report na lang yun. Mag-focus dun sa
Kikita ng pamilya.
Siguro mas maganda na lagay mo dun. Hindi mo
Baba.
Huwag mo tigasan. Pag tinigasan mo, wala tayo makukuha. <laughs>
Sino mo pa rin? Ako si Dick.
Okay.
Kahit yung ganda ano yun, no? Nag-performance ng ganda. Again, yung pa ba yan?
<laughs>
Check lang. Bird, bird.
Eh,
Check lang.
Check lang namin na bird.
pumipigil kasi ng hininga.
Parang hindi na gumagalaw eh.
Pumipigil ng hininga.
Ngayon, nasubukan ko na. Napapanood ko lang yan eh.
<laughs>
So, dati pamasag-masag lang eh.
Sige, sir. Higa ka naman, sir. Where is... Okay lang, sir.
Hindi.
Okay lang po.
Eight hours ka daw.
Gitna-gitna ka, sir.
Okay, eight hours ko ngayon.
Bukas na dito.
Sarap itulog.
<laughs> Mm. Mm.
Hindi ko muna sa amin sa bata ng bata. Hindi ko kaso-kaso na siya dito sa Aurora. Alam ko kilala nila. Hindi taga Manila nun. Si Cram Hilo.
Ah, maganda rin.
Oo, nakapasyal dito yun. Nakapasyal dito yung boss dati, si Cram, si Mark Anthony Hilot.
Si Anthony.
Yun sana yung mag-ano yung boss ko, tapos pabad gano'n yung bato ko.
Mm.
Kinapa niya na eh. Ang problema, dumating yung arrival ko. Si Sir Mike, dumating.
Ah, ay, pwede i-cancel yun.
Hindi ko tuloy na paano.
<laughs>
Ang pagkapa niya, yun nga, nakita niya kagad ko. Sabi niya parang may pito na agad kasi yung buto ko raw na gano'n. Parang may naglihis lang na ano. Ginagano niya, gagano niya sa ano. Mamaya, biglang tumawag. Kanila yun. Sabi ko, yan na.
Mahilig din pa naman ako ng ganyan, yung nagapalutok ng batok.
Sana sobrahan din. Ako nagano ko na. May ano to yung huli ko, basta huli kong palutok yung pag ganun, sumakit.
Inhale ka lang. Exhale.
Tapos, siguro linggo. Linggo bago nawala. Yun, pagka ano yun, ginawa ko ganun ganun.
Diba?
Parang lagi siyang alay. Paswerte nga ng mga nahilot nito eh.
Pag maingay, alam ko si Amiel yan.
Putang ina ko pa nalaman na dito.
<laughs>
Kanina pa ako dito.
Lambutan mo lang to. Huwag mo tigasan. Ayos lang.
Okay po.
Parang ano, no? <laughs> Lambutan mo lang konti.
Bubuti ka pa ng asawa mo.
Hmm.
Bagsak mo lang. Huwag mo ganyan. Yan. Huwag mo siya itaas. Relax mo lang siya. Ako lang bahala.
Ano ito ba pa rin? Ayun sa progreso niya doon.
Sige, angat ka konti.
Oo. Pero wala na, hindi, hindi na tulad ng dati si Sergio.
Hindi na siya kupal.
Hmm.
Narinig kayo naka ano. <laughs> Baka pag-post ko, di ko na ma-edit. <laughs> Yari kayo. <laughs> Atras ka konting-konti. Yan, okay na. <laughs>
Wala siya, siya lang din. <laughs>
Hindi rin ako kita.
Yari. <laughs>
Oh, wala na yan. Pagkakalam niya, nasa Italy na yan.
Tinapon na sa Italy.
Kabila, sir. Yan. Parang ayaw mo na, sir, bumangon dyan, ah.
Yung,
Hindi na, tuturo yan.
<laughs>
Sabi, sabi nga, ano ko yan, boss, na sarap daw talaga yung tulog ko, ano. Tapos,
ah!
Grabe ka naman.
Grabe naman yun.
Grabe naman yun. <laughs> Grabe, grabe yun, ah. Relax lang to. Huwag mo tigasan. Bagsak mo lang. Yan. Lambot ito. Ito. Huwag mo galawin. Relax mo lang siya. Yan. <laughs> Masarap pag ganito, malambot, mabilis eh.
Mm.
Pag yung mga nagpipigil, ang tagal.
Iba kasi hindi parang hindi pa alam eh.
Oo, pabayaan lang. Dapat pabayaan lang. Kasi pag...
Mm.
yung kontra eh.
Hmm? Para lang akong hila-hila lang eh. Hmm. Palit tayo, sir. Yan, bagsak. Tapos taas mo yung dalawang paa. Ganyan lang. Tapos taas mo yung balakang mo. Yan, bagsak. Okay. Straight lang ulit. Tapos sir, basta relax ka lang ha. Inhale ka lang. Bagsak mo lang yung ulo mo sa kamay ko. Yan. Tapos inhale sa ilong, bibig. Exhale. One, two, three, four, five. Isa pa. Exhale. One, two, three, four. Isa pa sir. Inhale. Exhale. Oh, relax lang yung leg mo. Relax. Yun. <laughs>
Lakas na.
Ano nangyari, sir? Naunat din?
Mm. May buto pa ba ako?
<laughs> May buto pa ba?
Na, inaw na yan ngayon.
<laughs>
Nalabo.
Ay, hindi na magsalamin yan, boss. <laughs> Magsalamin yan.
Ta- Tanggalin mo, sir, to sa likod. Sige. Kaya, kaya pala tinawag na labo, no? Kasi malabo na yung mata.
Mm.
Patay, labo na rin ako.
<laughs>
<laughs> Sige, sir, bangon ka daw. Harap ka doon sa kabila. Yan, yan, yan. Yung masakit mo dito, kamusta?
Wala na, sir.
Wala na?
Wala na.
Sure? Baka joke mo lang kami, ha?
Wala na eh. <laughs>
Baka, baka, baka bayad ka lang. <laughs> Baka, kailan lang ba yan?
Mm.
Bago lang rin?
Kanina lang, sir.
Ah, okay.
Kanina lang.
Bakit na sumakit? Pagtulog or...
Pag tagilid.
Ah, pagtagilid. Tapos pagising mo yun, ah.
Mm.
Ah, okay. Taga saan ka nga, sir?
Medyo nakadip.
Diyan lang po sa ano, sa Turda.
Turda. Ano yun? Dito?
Banda sa may ano, sa may unahan pa po.
Ah.
Bandang North.
Ah, okay. Pangalan, sir?
Robertson po.
Robertson Libre.
Libre.
Oh, ano, apelyido, no? Thank you, sir.
Thank you, sir.
Okay, sir.
Salamat po.
Thank you rin po. Mamaya ko na, sir.